Lalo yung mga lumaking may pera, naku, ibang-iba perspective niyan. Hindi niya na-appreciate yung pera. Kahit ano ibigay mo, kulang. Yan ang mga, alam niyo kung sino mareklamo sa buhay, yung mga mariwasa. Hindi naman yung mga, mga maralita eh. Kasi yung mga maralita, mabigyan mo ng konti, masaya na. Kasi appreciated nila na dating wala. Pero yung lumaki na meron na agad, ang hirap niyan isatisfy. Kaya kayo mga magulang, di ba sabi nga ni Balagtas, pag-ibig anak ko yakin nakilala, di dapat palakihin ang bata sa saya. At sa katuwaan kapag namihasa, paglaki walang hihinting ginhawa. Kasi pinalaki mo spoiled. Kaya yung mga first generation Filipino na nakarating sa Amerika, na pumila dito sa embassy mula alas dos ng umaga, alam niyo nung araw, alas dos ng umaga, namamayong ka na dyan, kahit umuulan, ma-interview ka lang. No? Hirap na hirap kang tumungtong sa Amerika. Kaya appreciate mo lahat. Pero yung mga ipinanganak ng mga anak nila, puro reklamo. Kasi taken for granted na nila yung i-enjoy eh. Kasi sa kanila, it's a matter of course. Kaya dapat tinuturuan mo ang batang mahirapan para ma-appreciate niya ang value ng pera, ang value ng trabaho. Sabi nga ni Balagtas, para ng halamang lumaki sa tubig, dahoy nalalanta, munting di madilig. Ikinaluluoy ang sandaling init, ganyan din ang pusong sa tuway maniig. Pag sanay sa saya, marupok, mahina, dapat tinuturuan, and experience is important.